Isa sa pinakasikat na love team noon ay ang AlDub. Kaya naman marami pa rin silang fans hanggang ngayon na sumusuporta kay Maine Mendoza at kay Alden Richards. Pero ano na nga ba ang latest happening sa dalawa? Ating alamin! Unang nag-appear ang AlDub as a Philippine super couple which first appeared nga sa Kalye Serye ng portion ng One for All, All for One ng Eat Bulaga. Tinawag silang phenomenal love team dahil sa kanilang kasikatan. Super sikat nga ang AlDub, kaya nga tinawag si Maine Mendoza as a Yaya Dub, samantalang si Alden ay tinaguriang pambansang babe ng Pilipinas. Dahil sa kasikatan ng AlDub ay kabila-kabila ang kanilang endorsements. Hindi lang yon, nagkaroon din sila ng mga movie at the same time teleserye. Nagkaroon sila ng romantic comedy teleserye Destined to Be Yours in February twenty-seven, twenty seventeen. At nagkaroon nga sila ng first solo film, ang Imagine You and Me, na naging blockbuster sa pelikula. Nagtuloy-tuloy nga ang kasikatan ng dalawa, kaya naman marami silang mga fans na until now ay very supportive sa dalawa. Pero ang tanong ng karamihan na halos gustong magkatuluyan si Alden at si Maine. Dahil sa kasikatan ng AlDub ay hindi maiwasan ng mga fans ang alamin kung meron bang feelings na namagitan kina Alden at kay Maine. Ating alamin. Sa recent interview ni Alden Richards kay Boy Abunda ay tinanong si Alden kung nagkaroon ba siya ng romantic feelings sa kanyang longtime partner na si Maine Mendoza. Sa recent interview ni Boy Abunda sa kanyang Fast Talk ay tinanong niya si Alden Richards kung posible ba na na-fall in love siya kay Maine Mendoza during their AlDub years. At ang sagot nga ng aktor ay, "Yes, Tito Boy. Hypocrite po ako kung hindi. Ayoko pong sabihin alam niya, but I did confess. I'd be a hypocrite if not. I don't want to say she knows, but I did confess," Richards responded.
At sa tanong ni Boy Abunda sa aktor kung considered niya ba ang AlDub as his biggest romance and breakup. At ang sagot nga ni Alden is, yes, Tito Boy. Romance? Yes. Ang daming opportunities na dumating po sa buhay ko because of AlDub. Kaya naman, I'm very grateful to Maine. I'm very grateful to Eat Bulaga, ayon pa nga kay Richard. Inamin nga din ni Alden na greatest breakup niya rin ang AlDub na maghiwalay sila ni Maine as love team. Sinabi niya na kailangan naming mag-move forward individually, ayon pa kay Alden. Hanggang ngayon ay single pa rin si Alden at very busy siya sa kabil-kabilang proyektong kanyang ginagawa. Samantalang si Maine ay ikinasal na sa kanyang longtime boyfriend na si Arjo Atayde at happily married na ang dalawa. Inamin ni Alden na masaya siya para kay Maine Mendoza at masaya siya dahil natagpuan na ni Maine ang lalaking magmamahal sa kanya for the rest of her life. Samantalang si Alden ay very busy ngayon sa kanyang proyekto. Special may bago siyang pelikula with Julia Montes na Five Breakups and a Romance. For the meantime, let's support Alden Richards sa kanyang individual careers, ganun din si Maine Mendoza. And hoping one day, makita rin natin si Alden na masaya at magkaroon na rin ng sariling pamilya in the future. Hanggang sa muli, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Take care!